Oo. Ano no?
Si Christy kaaway mo, hindi yun.
Try na. Bakit dumami yung kawayan? O, ikaw muna, itry nyo. Sige, kayo, try nyo. Diyos ko, very simple. Let me try it. Dapat pang dancer na professional. Ano muna yon? Pasakalye, para umpisa pa lang uploaded na. Gusto niyo ng totoo? Let's go. Mas mabilis.
Kaya mo, mas mabilis!
Ang galing.
Hindi nyo kaya.
Napakahusay.
Pero meron pa.
Oh.
Ano?
Ayun, no?
Punta tayo doon.
Nakikita, eto.
Oh.
Sumasayaw sila sa ano. Ay, ay, oh!
Oh! Oh.
Kaya mo to?
Ano yan?
Gagawin mo yan, mag-isa ka lang. Oh, ganyan.
Mapapakok pa kayo dyan! Gagastos pa kami sa medic! Ano yan?
Oh! Oh!
Wow, yabang mo, gago! Kung makapagmayabang ka, yung foundation mo kulay gray. Gago. Hindi mo na ng contour, kulay gray yung mukha. Ano to?
Ay, ay, inuutosan ka na.
Ay, inutusan ka.
Ano sabi?
Inutusan ka.
Ano sabi?
Sabi, ikaw naman, ikaw naman.
Ikaw daw?
Wow!
Inutusan ka, oh.
Papa ako.
Ay!
Kaya ko yan.
Oh.
Kaya mo yan?
Palakpakan. Miss.
Teka, yun lang?
Parang bagal.
Yun lang yun?
Ano ba gusto mo?
Dapat nagle-level up.
Paano level up? Wala ng bangko?
Hindi, oh, ayan pa, oh.
Oh, ayan. Oh, yan.
Yan.
Oh, level up.
Yun. Ganyan pa nagko-concert.
Dalawa ulit?
Ganyan.
Mas mataas?
Oo.
I-check yung maigi, ha? I-check nyo kung pwede siya mahulog, ha?
Bakit? Gago ka? Let's try.
Yeah. Palakpakan!
Palakpakan.
Music! Ah, sandali lang, sandali lang. Kaya, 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 kaya. Okay, continue. Mahusay.
Okay na?
Okay.
Okay, okay na?
Okay.
Okay na yan? Wala kayong gusto idagdag?
Ah, dali. Gusto ko, baliktarin natin. Ito yung nasa ibabaw.
Gago. Isa pa, sila gagawa.
Pero pa? Gusto mo?
Isa pa, isa pa.